Uy. Sana all, sana all. Sana all, sana all. Hindi na matanggal. Sana all. Ito ang pantay mo na ngayon eh. Dito, ganito, turuan kita. Dito ka na. Silipin mo konti dito. Oh, ba't hindi lumalabas sa akin yung kanina? Kayang pindutin ko, no? Pindutin mo pa. Ang yaman, no? Huwag mong pin... Ba baka pindot mo ito mamaya, biglang nawala boses nito. Wag... Bakit? Hindi, huwag kang pipindot lang dito. Itong knob na to, huwag mong pipindutin.
Naiwan po doon. Kamukha na lang iniwan natin natin. Pag naayos nyo ito, i-repaint nyo yung kasi may mga marking dito.
Kasi, ah, para hindi na matakot yung mga nurse mo. Sindi, dati na namin inilawan yan. Oo, eh, para maliwanag. Nalinis na rin yung mga puno, no? Na-trimming na. Na-trim na. Oh, thank you, pare.
Yung ano boss, yung nalagyan natin ng canopy dito, pinababa ko na lang yung
Wala nang pundido. Simple-simple lang, no? Isang bumbilya lang. Natanggal na rin yung iba. Atin sila eh. Maganda na yung looking glass.
Bukas na sir, malinis ang tubig.
Chief.
Bukas lalagyan ng coin.
Oo.
Para, may coin.
Kung rin kami payong, kailangan payong, payong, payong.
Nanghingi ako.
Pwede nang paliguan.
Bibigyan ako ni Pio bukas. Coin.
Pero director ka, araw-araw mo nadadaanan, hindi. Pagka na dito mo yan ulit, nag-update ka dito. Oo. Oh, buhay na ulit yung pasyente. <laughs> Water is life.
Holy water.
<laughs> Water is life. Oh, oh, nalagay. Bukas ang Oo.
Tama.
Tara.
Kay ma'am eh.
Ingat, ingat din. Masindi mo. Oo. Oh. Oh. Oh, kanina wala. Mukhang nabubuhay na ulit. Kasi yung signage nila boss na lagyan na natin. Ayan. Ayun! Oh, kita mo.
Yehey!
Ayan, nag-aabang na nurse. Hindi na kinakabahan.
Para ka na sa private na.
Oh. Oh, yung mga kalaman ko, ha. Ano, director. Direct, direct.
Dati magiging attraction dito.
Oh. Ayan, may ilaw na sa ano. Hindi na madilim.
Gabi pala boss, talagang marami.
Oo.
Mga bantay po. Gabi.
Maliwanag na. Hindi na kayo kakabahan.
Tsaka ko lang ang tagal
Sabihin mo doon sa nagtitinda, kailangan malinis, ha? Eh, yun yung dati tinitinda. Ano yun, bakit ka tatay doktora? Bagong hospital na, no?
Oh, bago na din. Bago na nagagawa.
Ayun. Ah.
Magaling na.
The Pandemic Hospital.
<laughs>
Sir, Chief, nilagyan na natin ito dati.
Ginawa sa panahon ng pandemic.
Dati na yan eh.
Hmm.
Simple fix lang eh. Hindi mga tao ngayon maglalakad, mga hindi ginagawa.
Ayan na. Hello, nandito kami sa inyo. Kami makita na ba?
Eh, ano na yan, simple maintenance. Tama, oh, yung kapis ba? Dati na yan. Mga, ano lang yan, yung talagang yung regular ano.
Dati na po. Wiring.
Kita nyo, naghihan, maliit pa ba?
Kailangan naman mag-sipag. Ay, sir.
Anak ko, ano, okay.
Hindi kami napakita. Oo.
Kanina, humabol sa City Hall.
Oo.
Humabol sa City Hall.
Pag nagkapintura tayo, ha?
Sabi mo nila, gari kasi oh.
Ano yan?
Wala boss, ayaw na pumasok. Pinakyat po namin.
Hindi, ano yan? Kailangan lang pinturahan. Tumuklap na yan, ito ganyan. Ayan yung mga wear and tear. Alam mo dyan, mahina ang gobyerno. Papagawa, mahina mag-maintenance. Dapat may follow-up yan. Katulad yung mga aircon, may P M S naman tayo. Yung property maintenance, tinanggal nila. Kaya sira yung elevator. Ilan ang gumagana yung elevator?
Apat ngayon.
Oh, kita mo? Nung dumating siya, wala halos. Tapos nung first day, three days.
Hindi, hindi bumu, hindi bumubukas sa tenth floor.
Ngayon, apat na. Isa na lang.
Oo. Yung isa, medyo kailangan pa.
Yung isa boss, hindi, hanggang nine lang.
Hindi, kailangan talaga may P M S.
Kailangan pang may maintenance.
Ano yung basag? Basag ba yun?
Hindi po. Nilagyan po ng exhaust sa I C U po. Inakyat ko po yan nung ano. Nilagyan, opo.
Sa I C U?
Ay, sa I C U yun, di ba po kapo?
Eh, may exhaust tayo.
May nilagyan po nila ng exhaust po dun eh.
Pero may exhaust tayo, system.
Yeah. Additional extra.
Dapat po, puntahan na lang dito yung ano. Naglagay po sila ng additional exhaust.
Ay, may kumakaway doon, no?
I C U po yun.
Sabi mo sa ano, ano yung coffee, yung coffee-coffee na ano, yung kulay green, pick up coffee.
Pick up po.
O, coffee shop talaga ang plano ko doon para yung mga doktor, may fresh air.
Ah, okay.
O, so yung sa pick up coffee, baka, kasi nga, mura yung kape nila, di ba? Ayun o, doon sa ano, Lanay. Para may upuan yung mga doktor,
Yung mga nagbabantay.
pasyente, babantay, kahit vending machine na kape. Eh, yung ano, yung, di ba meron silang, anong tawag doon?
Meron po. Yung bendo ho, uh, machine po na coffee.
Oo. Oh. Kaya-kaya, Doktora Gracia.
Opo.
Hindi, bahala na yung pick up coffee, pasok sila. Tapos kaya pa ng mga pasyente natin yung presyo.
Yung presyo.
Ah, affordable.
Affordable ang presyo nun eh.
Malapit na magbukas yun.
Oh, good.
Meron seven eleven sa
Malinis na yung garden na trim na.
Na-trim po.
Yes.
Na-trim.
Tama. Healing garden yun, sir, naalala mo? Yung...
Kawayan ka po.
Oo nga eh.
Oh, maliwanag na.
Sa
Two boys. Buhay na ulit. Unti-unti. Susunod naman, gamot. Supply. Mga ilang araw pa. Takot siya. Yun. Nawala yung ilaw. Check na na to. Yun na. Ayan. Ano yan? Hmm. Very good.
Sinabi ko ng anak, yung sulat nila ng
Tingin ko buhay pa itong mga to. Tingin ko buhay pa itong mga to. Ano na lang to, yung uh, uh, sige lang. Tingin ko ano lang to, pa-check mo lang kung feeling ko, bu- ayan oh, buhay naman eh. Oh. Meron pa yan eh. Buhay pa yan. Ayan oh. Tingin ko loose lang yan eh. Ah, eh, pag nakaluwag-luwag tayo, oh, bili na tayo ng ano.
Baka yung ilaw lang.
Mga simple maintenance lang eh. Hindi naman na, ano,
Oh, meron dito.
Parang hindi uh, gobyerno.
oo. Oh, gusto ko parang Saint Luke's talaga yung,
Parang private na private.
Linis-linis na J T V.
yung parang, no, yung maganda rin. Yan.
Ah.
Saan ka makakakita pa ng ospital na hindi dati may, eh, ang isa sa pinaka-problema natin spaces. Ayan, naka, dati tamba, tambakan ng ano din.
Saka yung pamilya, saka yung pamilya ng pamilya ng uh, pasyente.
Pamilya. Kasi nandun sila, oh, sa, ano yun,
Mental health eh.
yung sa ano, kasi tambakan ng
Oh.
Ay, yung tinira natin ito, lang ito.
Ito yung magiging school. Ito yung P L M.
Mm.
Yung gagawin natin P L M.
Ah, College of Medicine.
Oo. Papaayos natin maayos.
Ito yung luma.
Oh, ito yung gagawin natin, sir, na ano, pangarap natin maging school. Yung pamantasan ng Lungsod ng Maynila, College of Medicine. Yan ang endgame. Yan ang endgame. Long time to go.
Dati doon tayo dumadaan, di ba? Yung kinoconstruct.
Doon. Kaya yan, sir, pag binuksan natin yan, tatagos dito, tatagos dito, tatagos doon. Kasi isang compound yun.
Iba talaga nagagawa ng ilaw.
Oh, saka yung makaka-update sa mga pasyente, mga doktor,
Mm. Sabi na,
parang Saint Luke's.
Nga, sir eh.
Ito ka din.
Sinabi ko sa, sa kanila, be ready for more patients.
yung harap, sinubukan kong kalpit yung mga nakapang.
Hmm.
Kasi,
Siyempre.
yung tinawa ko
Tama na. Kaya sa araw wala naman. Saka marami tayong pasyente. Bukas yung mga ward eh. Puno tayo. Ayan, oh. Bukas yung mga ward eh.
saka yung police station, tinira ng paraan.
Oh, ano na na pala?
Content.
Boss, meron tayo bukas.
Oh, T L C na lang, T L C. Tender Loving Care.
Thank you.
Yes, nandiyan dyan bro.
Lalo na pagka Pasko, ang ganda na nito.
Galing nung city electrician, sino ba yun?
Boss,
<laughs>
boss, yung corner doon, maalala mo, boss, meron tayo.
Oh, may ilaw doon.
I-restore na lang natin. Ganito kanina, puro mga wala na yung ano, tinira na.
Restore nyo. Uh, para yung
Why, tinira na.
Oo. Oh, inilawan natin ni boss yun.
maglalakad naman sa Roxas Boulevard, papuntang Quirino,
Papunta rito.
Oo, oh, meron pa naman.
hanggang doon yun sa Manila Zoo eh.
Anuhan na lang natin.
Dati, dati.
Yung tingin natin.
Ayan, oh. So, kung maglalakad ka ngayon, medyo at least, hindi yung mga tulong.
Safe na yung pakiramdam mo. Ngayon kasi,
Pinakialaman pa ng P B O ang tanim dito.
Oo.
eh, ah, nag-rap.
Nag-ano siya, nag-cropping eh. Nag-cropping siya eh.
Sino ba sa P B O?
Nag-ano.
Sino sa P B O?
Taga-liberisa yun.
Yung dalawang bata po yun.
Eh, Restore na. Ano lang yun, di ba? Yung anong tawag doon? Yung, yung minamasilya.
Skim coat lang. Skim coat.
Pag naayos na yung aircon, ha? Papayos ko yung aircon mo.
Mayor. Thank you, Mayor.
Konti-konti lang. O, may aircon na yung ano ha, just yan.
Oo nga eh, opo.
Dalawa.
Bilis kilos.
Giniginaw, giniginaw sila hanggang kanina. Kahapon, puro pawis nila ngayon.
Naka...
Bukas daw magja-jacket na sila. Yun naman ang problema.
Sige, keep it up.
Naka-jacket naman
Thank you po.
Director.
Thank you, Mayor.
Sorry ha, na nabasa yung ano mo.
Meron. Oo. Meron.
Dapat na
Mayor, nandyan dati yung mga picture ng dati
Ah.
Papakita na
Pwede naman.
Sama ko.
Pwede. Pwede. Ano? Honor, honor, ah, nasa taas. Pwede.
Talaga ko na lang ng certificate ng mga awards.
Ano yan? Honor roll. Honor wall.
Okay, one, two, three. One, two, three. Okay. Thank you po.
Pwede mo tayo. Doktora. Ano? Eh, ito nagpagaling sa akin.
Mayor, pasyente sa
Oo, nagpagaling sa akin.
Sa lahat ng pasyente may COVID, ikaw pa yung nagsisigarilyo eh. Nahuli sa...
Siya nagsusumbong, wala naman. Ito yung sinasabi ko sa'yo, si Doktora Padilla, yung mga medical mission nila.
Sabi nito, hindi ako naninigarilyo, hawak-hawak yung IQOS.
Dennis, ang sipag mo naman, ginagabi ka rin. Ano sana, sipag-sipag mo. Ayos na. Okay, sila na rin ako.
Hmm.